Dalawang pamilyang iginagalang sa Indore, India. Pinagtagpo ng tradisyon ng isang matrimonial directory. Walang drama. Walang kaguluhan. Isang kasal na parang kwento mula sa perpektong larawan. Ikinasal nitong ikalabing isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Isang marangyang seremonya na puno ng ngiti, musika, at pangarap para sa bagong mag-asawa. At siyam na araw lang matapos ang magarbong kasalan, ang mag-asawa ay bumiyahe sa Meghalaya, isang paraiso ng ulap, ng talon, ng malamig na hangin na tila hinabi ng kalangitan. Pero sa pagbabalik, hindi alaala ng honeymoon ang sumalubong, kundi isang kabaong. Isang bangkay ng isa sa mga ikinasal, habang ang kabiyak naman ay nawala na parang usok sa dilim. Ito ba ay isang trahedya ng pag-ibig? O isang maingat na planong pagpatay, mula sa mismong nangako na mamahalin siya, sa hirap at ginhawa? Alas dose ng hating gabi, tahimik ang paligid, tanging hampas ng hangin sa mga bintana ang maririnig, at dito magsisimula ang isang kwento ng dalawang tao na para bang itinadhana, hindi ng pag-ibig, kundi ng kapalarang may kasamang misteryo. Si Raja Raghuvanshi, isang twenty-nine anyos na lalaki, bunso sa tatlong magkakapatid. Lumaki siyang kilala sa kanilang lugar bilang tahimik, mapagkumbaba, at responsable. Siya ang tagapamahala ng Raghuvanshi Transport, ang negosyong itinayo ng kanilang pamilya, na naging pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming tao sa kanilang bayan. Sa paningin ng lahat, siya ay isang huwaran na lalaki, hindi palaaway, walang bisyo, at higit sa lahat, handa nang bumuo ng sariling pamilya. Ngunit sa likod ng kanyang mabait na anyo, may isang bagay na hindi nakikita ng lahat, ang lungkot ng pagiging laging nasa anino ng kanyang mga kapatid, ang pressure na magtagumpay, at higit sa lahat, ang takot na hindi na siya magkaroon ng sariling desisyon sa buhay. Sa kabilang banda, naroon si Sonam, dalawampu't apat na taong gulang, isang babaeng hindi lamang basta maganda, kundi matalino at determinado. Siya ang anak ng isang may-ari ng plywood factory, at bata pa lamang ay sanay na siya sa mundo ng negosyo.
Hawak niya ang mga accounts, ang mga billing, at paminsan-minsan ay siya na mismo ang humaharap sa mga suppliers at kliyente. Para bang isinilang siyang may hawak na ledger sa isang kamay, at isang matalim na pag-iisip sa kabila. May tiwala siya sa sarili. May pangarap siyang mas malayo pa kaysa sa inaasahan ng isang babaeng nakatira sa kanilang lipunan. Ngunit sa ilalim ng kanyang kumpiyansa, ay naroon ang pangambang baka sa isang iglap, mawala ang lahat ng kontrol sa kanyang buhay. Kakaiba ang istorya ng pag-iibigan nina Raja at Sonam. Walang panliligaw, walang mga bulaklak, walang matatamis na salita. Hindi sila nagtagpo sa isang parke. Hindi rin sila nagkakilala sa isang tawag o chat. Ang unang koneksyon nila, isang pahina, isang pahina sa Samaj Parichay Pustika, isang booklet na inilalabas tuwing Ram Navami, isang Hindu religious festival na karaniwang ginaganap tuwing Marso o Abril. Sa booklet na ito isinusulat ang mga pangalan at detalye ng mga binata at dalaga sa komunidad, para makita ng mga pamilya at mapili kung sino ang maaaring maging kabiyak ng kanilang anak. Isang pangalan lamang sa papel, isang larawan, isang maikling profile, at mula roon, nagsimula ang lahat. Ang kanilang kasal ay hindi bunga ng mahaba at romantikong pag-uusap, kundi bunga ng desisyon ng pamilya. Isang kasunduang para bang nakaukit na sa kapalaran. At ganoon na lamang, isang simpleng pirma, ilang pag-uusap ng matatanda, at isang seremonya, ikinasal sina Raja at Sonam. Dito magsisimula ang kwento ng dalawang tao na itinali ng tradisyon. Pero unti-unting binalot ng mga pangyayaring hindi inaasahan. Isang kwento na hindi lang basta simpleng kasal, kundi isang koneksyong magiging ugat ng isang madilim na misteryo. Ikadalawampu ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito, para sa lahat ng nakakita sa kanila, ay mukhang isang bagong simula. Si Raja at Sonam, mag-asawang bagong kasal, nakasakay sa eroplano papuntang Shillong, isang lugar na kilala bilang Scotland of the East. Para sa karamihan, isa itong paraiso. Isang dako ng malamig na hangin, mga bundok na natatakpan ng ulap, at mga talon na parang bumubulong ng musika ng kalikasan. Pagdating nila sa Shillong, nag-check-in ang dalawa sa isang maliit ngunit maginhawang homestay. Simple, ngunit sapat para magbigay ng aliw sa bagong mag-asawa.
Kinabukasan, nagrent sila ng scooter. Magkasama silang naglakbay, naka-helmet, magkadikit na nakaupo, humahampas ang malamig na hangin sa kanilang mga mukha. Sa mga litrato, makikita ang mga ngiti ni Sonam, mga matang kumikislap, mga labi na nakakurba sa kasiyahan. Ngunit kung kikilatisin mong mabuti, may kakaiba, may lungkot, may misteryong hindi agad mahahalata. Ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, ikatlong araw ng honeymoon ng mag-asawa. Sa mata ng marami, ito ay isang simpleng araw ng magsing-irog sa Shillong. Isang masayang paglalakbay ng bagong kasal na tila walang iniintinding problema. Ngunit sa gabing yon, hindi alam ni Raja na iyon na pala ang kanyang huling araw, ang kanyang huling hininga. May nakakita sa kanila, isang lokal na tour guide na madalas nagdadala ng mga turista sa kabundukan ng Shillong. Naalala niya, magkahawak kamay pa sina Raja at Sonam, pero may kasamang tatlong anino. Tatlong hindi pamilyar na mga lalaki. Hindi sila taga roon, hindi sila Khasis, hindi rin Garo. Ang wika nila, Hindi. Malinaw, ang tatlong ito ay mga dayo. Habang sila ay naglalakad sa isang liblib na lugar, maririnig lamang ang tunog ng mga kuliglig at ang pagaspas ng hangin. Ang tatlong tila anino na nakasunod, sina Vikash, Akash, at Anand, ay tinanggap na mga bagong kaibigan at pinagkatiwalaan. Bago pa man makapagsalita si Raja, biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Isang malamig na takot ang gumapang sa kanyang balat nang maramdaman niyang may mali. Pero huli na ang lahat. Sa isang iglap, humawak sila ng matatalim na itak. At habang si Sonam ay nakatingin lamang, walang kalaban-laban na si Raja ay sinugod ng tatlong lalaki. Isang malakas na sibat ng itak ang bumagsak sa kanyang katawan. Sumunod pa ang isa, at isa pa. Ang kanyang mga sigaw ay nalunod sa dilim ng gabi, habang ang kanyang dugo ay dahan-dahan na lumalapnos sa lupa. Hindi isang atake ang nagpatumba sa kanya, kundi sunod-sunod na hampas ng matatalim na sandata. Ang dating mga kamay ng kaibigan na nakikipagkamayan sa kanya, ngayon ay siyang pumapatay sa kanya. At sa huling sandali, nang bumagsak si Raja sa malamig na lupa, tanging isang tanong ang nakaguhit sa kanyang mga mata. Bakit? Kinabukasan, biglang naglaho ang mag-asawa. Wala ni isang tumingin kung saan tumuloy ang dalawa. Ang tanging iniwan na bakas ay ang scooter na kanilang nirentahan. Nakita ito na iniwan sa gilid ng daan. Ang pagtataka ng marami, hindi sira ang motor, at meron pa rin naman itong gasolina. Ang pag-abandona sa motor ay sadya.
Lumipas ang ilang mga araw, natagpuan ang bangkay ni Raja sa isang liblib na bangin malapit sa Weisawdong Falls, isang lugar na karaniwang dinarayo ng mga turista dahil sa kagandahan ng talon. Ngunit sa araw na yon, naging tanawin ng malupit na krimen ang nasabing talon. Nakahandusay si Raja, at tila paagnas na ang katawan. Ang kanyang leeg, nilaslas ng malalim, halos ikahiwalay ng ulo sa katawan. Ang kanyang ulo, basag, na para bang pinulbos ng matinding hampas gamit ang matalim na itak. Sa tabi ng bangin, may iniwang mga bakas ng kamatayan, isang kapote na puro dugo, at ang mismong itak na ginamit upang tapusin ang kanyang buhay. Isang tanong ang agad sumagi sa isipan ng mga pulis. Kung may kasamang tatlong lalaki si Raja at Sonam, nasaan na sila? Sino ang may gawa? At higit sa lahat, nasaan si Sonam? Habang natagpuan ang bangkay ni Raja sa isang maselang kalagayan, si Sonam ay tila naglaho na parang bula. Walang iniwang bakas, walang kasamang dugo, walang palatandaan na siya ay nadamay. Isang bagong kasal, nagtampisaw sa mga talon, ngumiti sa mga litrato, naglakad sa mga ulap ng Shillong. Ngunit sa huli, imbes na yakap ng asawa ang kanyang kasama, ang malamig na lupa at matalim na itak ang bumungad sa kanya. Habang ang ulan ay walang tigil na bumubuhos sa Khasi Hills, tila ba nilalamon ng dilim ang bawat sulok ng bundok. Ang mga ilaw ng mga kabahayan ay kumikislap, parang mga matang nakatingin mula sa kadiliman. Sa himpapawid, nagsusumigaw ang tanong na walang makasagot. Nasaan si Sonam? Sa mga mata ng pamilya ni Raja, si Sonam ay isang biktima, dinukot, pinatay, o kaya ay itinatago ng kung sino mang may lihim na galit. Kaya't hindi sila tumigil. Lumapit sila sa pulisya, sa media, at sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Hanggang sa makarating sa mesa ng mismong punong ministro ang kanilang pagsusumamo. Ngunit ang katotohanan, gaya ng matalim na punyal, ay unti-unting lumitaw. Lumabas ang mga call records. Lumitaw ang mga pangalan. At sa bawat minuto ng investigasyon, mas lalong lumilinaw ang isang nakakatakot na larawan. Hindi ito simpleng pagkawala. Hindi ito abduction. Ito ay isang plano, isang honeymoon na ginawang bitag. Isang paglalakbay na inihanda, hindi para sa pag-ibig, kundi para sa dugo.
Sa bawat klik ng kamera, sa bawat ngiti kay Raja, may isang taong nakatago sa likod ng lahat ng iyon. Isang pangalan na muling bumangon mula sa kanyang nakaraan, si Raj Kushwaha. Hindi lamang siya basta dating empleyado ng plywood factory ng kanilang pamilya. Siya ang lihim na pag-ibig ni Sonam. Ang lalaking dapat sana'y nakatadhana sa kanya, ngunit hindi tinanggap ng kanyang pamilya. Tanda pa raw ng mga malalapit sa kanila. Taon bago ang kasal, nagkaroon ng masidhing pagtatalo sa loob ng pamilya ni Sonam. Dahil habang abala ito sa negosyo, unti-unti ring sumisibol ang relasyon niya kay Raj, isang lalaking mababa ang estado, walang pangalan, at hindi karapat-dapat ayon sa pamantayan ng kanilang lipi. Hindi pumayag ang pamilya, pilit pinutol ang ugnayan. At doon pumasok ang pangalan ni RAJA RAGHUVANSHI na kanilang nakilala sa booklet ng Samaj Parichay Pustika. Isang desisyon, isang kasal na isinulat sa papel. Pero ang puso ni Sonam, hindi kailanman naputol ang koneksyon kay Raj. Habang nasa honeymoon sa Shillong, habang sa mga litrato ay nakangiti si Sonam kasama ni Raja, lihim pala itong nakikipag-usap kay Raj sa pamamagitan ng cellphone. Mga mensahe, mga tawag, mga plano. At ayon sa mga investigador, doon nagsimulang mabuo ang mas madilim na katotohanan. Si Raj Kushwaha, ang taong iniwan, ngunit hindi tuluyang nakalimutan, ang siyang magiging anino sa kanilang honeymoon. Ang mga kaibigan at pinsan ni Raj, na nooy nakikitang parang mga aninong nakabuntot kay Sonam, ay unti-unting bumigay sa bigat ng konsensya. Sa malamig na interrogation room, habang kumikislap ang ilaw sa kisame, umamin sila. Sila ang tumulong, sila ang mga kamay na naghawak ng itak. At sa likod ng lahat, isang pangalan ang paulit-ulit na bumabangon sa bawat salaysay, si Raj Kushwaha. At doon, tumigil ang lahat ng ilusyon. Ang pagkawala ni Sonam ay hindi simpleng misteryo. Ito ay isang pagtataksil na nakabalot sa pagmamahal, isang bangungot na itinahi mula sa mga lihim at kasabwat. Habang nagdidilim ang eksena, makikita sa imahinasyon ng scooter na iniwan sa gilid ng daan, naliligo sa ulan, walang laman, at parang multong paalala ng isang paglalakbay na hindi nababalikan. At mula sa malayo, isang boses na mahina ngunit matalim ang bumubulong sa hangin. Hindi lahat ng kasal nagtatapos sa honeymoon. Minsan, ito ay nagiging libing.
Ikawalo ng Hunyo, dalawang linggo na ang lumipas mula nang matagpuan ang bangkay ni Raja, na nakahandusay sa bangin. Dalawang linggo ng luha, tanong, at paghahanap sa nawawala niyang asawa, si Sonam Kumari. At sa wakas, isang balitang gumulat sa lahat. Ang babaeng inakalang dinukot, ang babaeng pinaniniwalaang pinaslang, si Sonam, ay buhay. Sa Uttar Pradesh, mahigit isang libo't dalawang daang kilometro ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen, muling lumitaw si Sonam. Sa isang dhaba, isang mumunting kainan sa gilid ng highway na madalas tambayan ng mga tsuper at manlalakbay. Nakita ang babaeng matagal na hinahanap. Marumi ang kasuotan, nanginginig, mataas ang lagnat. Ngunit higit sa lahat, ang mga mata. Mga matang puno ng takot, parang isang nilalang na matagal nang nagtatago sa dilim. Para siyang multong biglang nagpakita mula sa kawalan. Ayon sa ilang nakakita, nakaupo raw siya sa sulok ng dhaba, parang wala sa sarili, parang tuliro. Ngunit ayon sa opisyal na ulat ng Meghalaya Police, hindi siya natagpuan, siya mismo ang lumapit, isang hakbang na nagbago ng lahat. Mula sa sandaling yon, hindi na siya tinuring na biktima. Siya na ang pangunahing sospek, dalawang linggong pagkawala. Dalawang linggong iniisip ng pamilya ni Raja na baka nakatali ang asawa sa isang madilim na silid, umiiyak, naghihintay ng saklolo. Pero ang katotohanan, habang sila ay nagluluksa, si Sonam ay malayo, nagtatago. At kung susuriin, hindi iyon basta takot. Hindi iyon basta pag-iwas. Para bang isang script, isang eksenang maingat na pinlano. At nang magsimula ang interogasyon, unti-unting lumabas ang mas madilim na larawan. Hindi dinukot si Sonam, hindi rin siya nawawala, kundi nagtatago. Si Sonam ay isang kasabwat, kasama sa mismong plano. Kumbaga, hindi siya nawala ng asawa. Siya mismo ang naglatag ng lambat. At si Raja, nahulog sa bitag ng babaeng kanyang minahal. Ang honeymoon trip na dapat ay puno ng halakhak at pagmamahalan. Isa palang honeymoon na ginawang death trap. At sa paglilitis ng mga ebidensya, lumabas ang pangalan ni Raj Kushwaha, ang dati niyang kasintahan. Mga tawag, mga mensahe, mga palatandaan ng lihim na ugnayan. At hindi lamang yon, ang tatlong kabataang lalaki na mga kaibigan at pinsan ni Raj, ang kalaunay umamin. Sila ang anino sa likod ng dilim. Sila ang tumulong sa pag-akit. Sila ang gumamit ng itak. Sila ang pumatay.
Sa loob ng malamig na selda, limang katao ang magkakahiwalay ngunit pare-parehong tahimik. Si Sonam, ang babaeng ipinagpalit ang asawa sa isang kasinungalingan, si Raj, ang lalaking nagutos ng lahat, at ang tatlong kaibigan na pumatay gamit ang kanilang sariling mga kamay. Para sa batas, tapos na ang laban. Nahuli na ang mga salarin. Pero para sa pamilya ni Raja, nagsisimula pa lamang ang tunay na digmaan. Hindi sapat. Iyan ang sigaw ng kanyang ina, habang nakaluhod sa harap ng mga larawan ng anak. Nakaputi ang kasuotan, at nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Para sa kanila, hindi lamang lima ang dapat managot. Sa likod ng kasal na yun, may mga anino na tila hindi pa lumalabas. Mga taong nagpanggap na inosente, ngunit baka sila mismo ang may alam bago pa man ang pagpatay. Pinagdududahan nila ang pamilya ni Sonam. Bakit hindi nila naramdaman ang balakid sa kinasasangkutan ng kanilang anak? Bakit tila napakabilis ng lahat, ang kasal, ang mga galaw, ang mismong bitag? Kaya't humiling ang pamilya ng isang mas matinding hakbang, isang narco test. Ang tinatawag na truth serum, kung saan ang kahit anong sekreto ay mapipilitang lumabas, at ang mga bibig na dati sarado ay mapapasigaw ng katotohanan. Isipin mo, isang silid na malamlam ang ilaw. Sa gitna nito, nakahiga ang isang sospek, unti-unting tinuturukan ng gamot. Mabagal ang kanyang paghinga, nanginginig ang kanyang mga daliri, at mula sa kanyang bibig, isa-isang bumubulwak ang mga salitang hindi niya kayang pigilan. Ang bawat detalye ng kasinungalingan, ang bawat pangalan na dati inilihim, ay kusang lumalabas na parang isang sumpa. Ngunit hindi madali ang daan patungo rito. May mga humahadlang, mga abogadong handang magtago ng katotohanan, at mga taong ayaw lumabas ang tunay na kwento. Sa bawat araw na lumilipas, lalo lamang nadaragdagan ang hinala ng pamilya ni Raja. Hindi lang sila ang may kasalanan, bulong ng kapatid ni Raja, habang nakatitig sa dilim. May mas malalim pa dito. May mga taong nakaupo sa likod ng trahedya, nanunood, natatawa, at pinapayagang mamatay ang kapatid ko. At sa gitna ng kanilang paghahanap ng hustisya, isa lang ang malinaw, hindi sila titigil. Hanggang sa bawat kasabwat, bawat lihim, at bawat pagtataksil ay mailantad. Ngunit ang tanong, handa ba ang lahat sa mga katotohanang maaaring lumabas?
Ang kasal, isang pangakong dapat ay puno ng pag-ibig, ng pangarap, at ng habang buhay na pagsasama, pero para kay Raja, yun pala ay naging bitag, naging hukay na mismong siya ang itinulak. Si Sonam, ang babaeng dapat ay kakampi niya sa hirap at ginhawa, ay hindi naging ilaw ng tahanan, kundi naging dilim na nagkubli ng matinding pagtataksil. Sa likod ng kanyang mga ngiti, sa bawat paghawak ng kamay, mayroong tinatagong lihim, isang lihim na babago sa kapalaran ni Raja, magpakailanman. At ngayon, mula sa malamlam na ulap ng Meghalaya, hanggang sa masisikip at madidilim na kalsada ng Indore, iisa ang tanong na nananatili at sumisingit sa bawat gabi. Mahal ba talaga siya, o simula pa lang, plano na ang kanyang kamatayan?